Oo nga, kinakain lang, oh. Aribukon sa Bulacan. Sa inyo ano tawag dyan?
Liuhun.
Ano?
Liuhun.
Lihon.
Liuhun.
Lihon. Uh, ito po siya.
Liuhun.
Uh, pwede siyang pang-asim sa isda kasi maasim siya. Ah, yung kinukuha dyan, yung usbong lang.
Nahapo siya, nahapo.
Na, ano, ano?
Nahapo.
Nahapo.
Masalpak.
Masalpak. Ano yung nasalpak?
Yung nahapo.
Ah, kayo ba, kumukuha ba kayo ng mga timba? Timba, tabo. Bibigyan ko kayo. Babayad lang kayo sa akin sampung piso isang araw. Tapos, uh, makakaminos na kayo. Isang taon ko kayo sisingilin. Ngayon, kung meron kang dalaga sa sityo nyo, pakilala nyo sa akin para makakalibre kayo. Ito, ano tawag sa inyo nito?
Liuhun.
Lihon!
Liuhun to.
Sa amin, ang tawag dito ay nakalimutan ko. Kasi sa amin parang wala nito. Ikaw ba, Patrick, kumakain nito?
Hindi po.
Samahan mo ako magbenta ng timba, tabo sa kanila.
Oo.
Oo, pupunta kami sa inyo sityo at kami magbibenta. Oh, ito na oh. Ang lagay mo dyan. Ang dami namin nakuha. Ano? Lihon.
Leon.
Lihon.
Kaya kukuha kami ng
Leon.
Kahit walis tambo, nagbibenta ako ha. Hulugan lang yun. Hulugan. Mm. Tapos pwede rin kayo kumuha sa akin ng toothbrush. Di ba? Para, oh, lagay mo dyan.
Kung may babae.
Ano ba yan nakuha mo na yan?
kung may babae, bibigyan kayo ng
Pagka, pa, pagka may babae kayo na katutubo dalaga, pakilala nyo sa akin, libre na kayo. Ah, oh, libre na.
libre na sa timba. Isang babae.
Mm. Ayun, siya, sama namin si nanay nagkain ng suman. Hindi na migayo. Siya lang nagkain. <laughs> Kasama niya si Jeline. Oh. Kayo ba, kumakain ba kayo ng mani? Yung basa. Tawa si Jeline eh, oh. Oh, oh, hati-hati kayo sa mani ha.
Dapat yan, sabihin mo.
Wal walang lamangan.
Dapat yan, maning na
Ah, kainin mo nga yan, kainin mo. Pakita mo kinakain yan.
Liuhun.
Oh, leon, leon.
Liuhun.
Oh, mat matakaw siya sa liwon. Masarap nga yung mani.
Ano yan, mani ng mala.
Maalat-alat yung mani na yan. Galing pa yan sa aming lugar. Mm-mm. Masarap. Oh, ayun, kayo ba gusto nyo kumuha sa akin tsinilas? Limang piso isang araw lang. Oo nga, napansin ko nga. Mamaya bibigyan kita pambili.
Ano yan? Si paring putol.
Kawawa naman pala kayo, mga putol ang inyong mga tsinilas. Oh, dahil putol tsinilas mo, halika, halika rito. Halika dito. Halika, halika, halika kayo. Oh, bibigyan ko kayo ng pira. Ito. Halika, hawakan nyo, halika rito. Kayo, bibigyan ko kayo pera ha. Oh, hawakan mo to ha. Isa, dalawa, tatlo, apat. Hati-hati kayo dyan ha. Ang bayad nyo sa akin, limang piso isang araw lang. Babayaran nyo isang taon yan ha. Oh. Uy, walang la, walang lamangan ha. Baka man lamang kayo sa kapwa, masama yun. Oh, tara, tara na, umuwi na tayo. Yung tabo sa katimba, dalhin ko sa inyo bukas, dadalhin ni Patrick. Hmm.
Patrick, ilista mo. Baka mamaya madaya tayo, ha? Oh.
Basta, huwag niyo kalimutan tayo, ha?
Oh. Ba- Uwi na po kami, ha? Mm, basta kukuha kayo ng mga tabo, timba, baso. Marami kami niyan.
Wala po kami napkin, ha?
Wala yun, bawal kasi yun. O yun, kasi puro lalaki sila. Pambili. Baka hindi ka pa magbili ng tsinilas dyan, ha? Ah. Magbili ka tsinilas. <laughs> Duralite.